Uban ka? Pakaon sa duck? O, dali. Dali. Dali na. Okay, mga kawaite. Hello, pakain ako sa duck. Punta ako doon sa ducky ko. Malakas yung hangin, oh. Malakas yung hangin. Dahil sa bagyo. Oh. Ah! Punta ako sa ducky ko. Good morning, Ducky. Hello. Uy! My egg! Wow! My egg!
Upat titaw?
Ayun. Oh, ayun. Meron pa. Dalawa. Wow!
Umutag ng katitay.
Dito ako papatong para makadaan sa ano. Humot!
Hmm.
Hmm? Wala, uy. Mulay ko nakabaho, be. Aray. Yung ducky ko. Naglilay na. Ayun. Oh, ducky. Eat na. Wait sa. Pakain ako. Mm. <laughs> Hindi ko matanggal saglit, Ducky. Gutom na gutom, ah. Gutom si Ducky. Mm. Mm. Eat na. Mm. Mm. Ayun yung egg nila, oh. Ayun, kukunin ko. Mm. Lagay ko dito sa gilid. Dito. Diyan, lagay ko yung egg niya. Dito. Yung isa naman kukunin ko. Yung dalawa, oh. Isa kukunin ko. Dalawa yung egg niya ngayong araw na to. Kagabi siguro to naglay kasi hindi na mainit yung ano niya. Eh. Mm, ayan. O, dalawa. Mm, kain na! Eat na! Yan ang ano, pinakain ko. Yan ang kadami. Sumayan tanghali naman. Ang lakas talaga ng hangin, oh. Mm, grabing lakas ng hangin.
Bye-bye, Ducky. Okay mga ka-Y T. Yan muna sa ngayon. Bye!